Morning, good morning, KaGieMar. Nandito na naman tayo sa taas. Yung halaman na bulaklak bitaw na dala ko galing sa bundok. Ililipat ko na dito sa may mga lagayan. At saka dun sa baba, may dalawa ako dun sa baba. KaGieMar, lagyan natin siya ng lupa. Ayan, KaGieMar. Ito, KaGieMar, violet na maliliit. Violet na bulaklak. Ito maliit. Yan, KaGieMar.
Ito, Kajima, yung bulaklak nito orange. Orange na. Sa bundok marami nito eh. Ayan, Kajima. Ayan. Tutumba. Lakas kasi hangin dito, Kajima eh. Malakas ng hangin dito. Tsaka dumadami ito, Kajimar, kasi yung buto niya pag lumipad, kung saan-saan na lang ito tumutubo. Yung pinag-anuhan ng bulaklak, yun yung ano niya, Kajiman. Lagi-lagi ito namumulaklak, Kajiman. Ayan, Kajiman. Tapos itong dalawa, dadalhin ko doon sa baba. Kasi ito, tataniman ko siya ng sigarilyas. See? Jiman. Okay. Dalhin na natin ito sa baba. Bubunutin natin muna ito, Jiman. Dalhin natin ito sa baba. Ayan, Kajima, dadalhin natin ito sa baba. Hilas ko. Ito natin sa baba ito itanim, Kajima. Ayan, Kajima, nandito tayo sa baba. Yeah. Ayan, Kajima, oh. Ayan. Ito, dalawang paso. Ito ko na tatanim, Kajiman. Dito ko tatanim, Kajiman. Ayan. Ayan, dalawang paso, oh. Ayan, Kajiman.
Ito muna natin kanta. Ayan, Kajiman, naitanim na natin yung, ayan, Kajiman, oh. Naitanim na natin yung dalawa. Yung bulaklak niya orange, Kajiman. Ang ganda, Kajiman. Ano to eh, nakita ko lang doon sa bundok, ang dami nila. Nanguha ako ah. Kahit sa daan, marami din. Sa daan, sa bundok, nanguha ako. Ito, Kajiman. Ayan. Naitanim ko din sa wakas. Tsaka ko ngayon ilalagay dito yung, kasi palaban ito sa init. Palaban ito sa init, kahit nakalimutan mo siyang diligan, okay lang siya, Kajiman. Oo, okay lang siya. Yung kahit na hindi mo ano, parang ganito lang din yung Kajiman, oh. Mga ganito. Kahit kalimutan mo siyang diligan, okay lang. Lumalago rin naman siya eh. Ito, pag namumulaklak, yung buto ng bulaklak niya, yun yung lumilipad kung saan saan na yan siya mag-ano, magtutubo. Yan.
Hanggang dito na lang, GieMar. Bye-bye.